Iba, bawal humatol. Yun ho, kaalaman ng inosente yun. Mali yun. O ngayon, kung pinupuna natin yung mga maling gawain ng mga relihiyon, hinahatulan ba natin sila? No. Pumupuna nga tayo para wag silang mahatulan ng Diyos. Kasi meron darating na judgment. Pag hindi sila umalis sa mali, masasama sila sa last judgment. Kaya natin pinupuna, we condemn not the person, we condemn their mistakes. We can, you, we condemn their wrong doctrines. Hinahatulan natin yung kanilang maling aral. Hinahatulan at kinukundina natin yung kanilang maling gawain. Pero yung tao, hindi natin kinukundina. Kaya nga natin sila pinupuna. That is our Christian love for them. Na even to the extent of sacrificing our, our friendship with them, eh, pinupuna natin sila. Kahit na sila ay magalit sa atin, para lang sila huwag mapasama sa parusang hinaharap ng mundong ito. Kaya huwag niyong sabihin, lalo na yung mga matik-matik dyan, at saka lalo na yung mga, mga alagad dyan ng nagpapatakbo ng media, na sasabihin, oh, ito raw programang ito'y humahatol. Hindi. Pag sinabi ko, mga kababayan, yung mga ngaral na nagpapayaman sa relihiyon, yun ay hindi sa Diyos, hindi paghatol yon, salita ng Biblia yon. O, pakinggan nyo, hindi ba totoong hindi naman sa Diyos ito? Dito sa isang talata, eh, maninipis yata kayong manipis sa balat ng sibuyas, makakapal naman ang pagmumukha nitong ibang mga mangangaral. Eto, di ba totoo? Pag ang mangangaral ginagamit ang relihiyon, nakasangkapan sa pagpapayaman, yung, yung mangangaral na sa demonyo? O, pakinggan nyo, sa isang talata. Pag hindi totoo ito, huwag nyo na kaming pag-broadcastin. Eh, pero pag totoo ito, pag-broadcastin nyo kami. Bakit? Panggigipit kay Kristo at sa kanyang aral ang ginagawa ng iba na ayaw mababasa ito dahil tinatamaan yung kawalanghiyaan nila. Pakinggan nyo. Pagtataltalan ng mga taong masasama ang pag-iisip at salat sa katotohanan na nagsisipag-akala na ang kabanalan ay paraan ng pakinabang. Meron ho bang mga ganun tao? Na ang akala sa kabanalan o paglilingkod sa Diyos ay paraan ng pakinabang. Paraan para yumaman. Paraan para makaraos ang kanilang tiyan. Meron bang ganon? Basa, pakinggan nyo. O, ba't kayo masasaktan? Kung hindi ganito, pastor nyo, ba't hindi nyo ipapasa ito sa review? Pasahin nyo ito. Kung hindi ganito, pastor nyo. O, di ba? O, ito yung ibang pastor. Pakinggan nyo. Sapagkat ang mga gayon ay hindi nagsisipaglingkod sa Kristong Panginoon, kundi sa kanilang sariling tiyan. Nakita nyo? O baka kayo dyan eh, yung tiyan nyo rin ang pinaglilingkuran nyo.
Mga pastor ng demonyo ang naglilingkod sa kanilang sariling tiyan. Hindi kay Kristong Panginoon, kundi sa kanilang sariling mga tiyan. At sa pamamagitan ng kanilang mabuting pananalita at maiinam na mga talumpati ay dinadaya ang mga puso ng mga walang malay. O, di nyo, di manluloko yan, mandaraya yan. O anong pinaglilingkuran? Ang Diyos ba? Yung tiyan. Nag-aakala sila, ang wika ni Pablo, na ang kabanalan ay paraan ng pakinabang. O hindi ba kahalay-halay ang mga walang hiyang pastor na ganyan? Na ginagamit ang relihiyon, ang salita ng Diyos, para kumuha ng katakot-takot na pera sa miyembro, dinadaya yung mga walang malay. Bakit to? E tingnan ninyo kung di pandaraya yan. Hindi ba totoo? Kumukuha sila ng ikapo. Kumukuha ng ikapo. At madalas sabihin, pag nagbigay ka ng ikapo, babalikan ka ng Diyos. Siksik, liglig, umaapaw. Oh, kailan mo pa sinabi yon? Ha, kaibigan? Kailan pa sinabi ng pastor yon? Na pag nagbigay ka ng ikapo, babalik sa iyo ng Diyos, pikpik, liglig, umaapaw. O, ngayon, yung isang pastor na kumukuha ng ikapo, tuwing magsasalitay, may ikapon sinasabi. Siyam na taon na sa broadcast sa T V. Siyam na taon na. Nag-anibersaryo na nga eh. O, siyam na taon na nagbibigay ng ikapo yung miyembro. Pikpik, liglig at umaapaw daw ibibigay ng Diyos. Bakit hanggang ngayon, wala kayong upuan? Ha? Siyam na taon nang nagbibigay ng ikapo. Siyam na taon nang ginagatasan ng pastor. Pero hanggang ngayon, wala silang maupuan sa kanilang pagtitipon-tipon. Inuulan yung mga miyembro. At pag umulan naman, biyaya eh ka ng Diyos yan. Eh pag uwi ng miyembro, may sipon, may trangkaso, may pulmonya. Biyaya ba ng Diyos yung napulmonya yung miyembro mo dahil walang bubong? At bakit walang bubong? Kung totoo yung sinasabi mong pag nagbigay ng ikapo, eh, siksik, liglig, umaapaw ang ibibigay na ganti ng Diyos. Yan ang tanong ko. O ngayon, pag napuna ko yan, magagalit ba kayo? Ipinagmamalasakit ko yung dinadaya. Kaya nga naghihirap ang Pilipinas eh. Dahil dyan sa mga relihiyon na yan eh. Na walang ginawa kundi kumurakot ng pera sa miyembro. May ikapuna, may love offering pa, may abuloy pa ng Huwebes, may abuloy pa ng anibersaryo, may abuloy pa ng Santa Cena, may bayad pa ang binyag, may bayad ang kasal, may bayad ang lahat ng doktrina, may bayad. O, hindi ba kawalang hiyaan yan? O, pipigilin nyo ba ito sa telebisyon? Pipigilin nyo ba ito? Ito'y sinasabi ng Biblia. Kung kayo'y makakristo, huwag niyong pigilin ang sinasabi ko, sapagkat si Kristo ang may sabi sa pamamagitan ni Pablo na may mga pastor ang kanilang pinaglilingkuran hindi si Kristong Panginoon, kundi ang kanilang sariling tiyan, ang kanilang sariling interes. Mga walang hiyang pastor. Meron ba talaga walang hiya? Pakinggan nyo.
Sa isang talata ng Efeso, o pag pinigil nyo ito, pinipigil nyo ang aral ni Kristo. Sa Efeso four, eto, tingnan ninyo ang kawalanghiyaan ng mga pastor na ginagawang kasangkapan ng relihiyon para sa kanilang ikaluluwalhati. Eto po, o kayo man ang magbasa, kung tapat lang kayo sa inyong sarili at sa Diyos, babasahin nyo rin ito. Alin ito? Basa. Na sa kadiliman ng kanilang pag-iisip ay nangahiwalay sa buhay ng Diyos dahil sa kahangalang nasa kanila, dahil sa pagmamatigas ng kanilang puso, na sila sa di pagkaramdam ng kahihiyan ay napahikayat sa kalibugan upang kalakalin ang lahat ng karumihan ng buong kasakiman. Di ba totoo may presidential decree na basahin ang Biblia? <clears throat> Meron pang itinakda ang presidente ng Pilipinas na Bible Week sometime in November. Iko hindi ko nakakalimutan. Bible Week, babasahin ng Biblia. Eh kayo kung magbasa ng Biblia, pinipili nyo lang yung binabasa nyo eh. Ako hindi. Lahat binabasa ko sa Biblia. Kahit sino pa ang tamaan, sabi sa Biblia, sila sa di pagkaramdam ng kahihiyan, napahikayat sa kalibugan upang kalakalin ang lahat ng kasakiman ng buong karumihan ng buong kasakiman. Di mangangalakal lang yung mga yan. Ginagawang negosyo. Ha? Alam niyo ang negosyo, salita ng Diyos, relihiyon. Ang miyembro nininegosyo, kinakasangkapan yung miyembro para kumita ng pera. O, di ba? O, di ba totoo mga kababayan? Yung miyembro pinakakalat sa daan, ha? Pinangungulekta ng mga pera ron sa mga palengke. Kahit sino tinatapatan ng kanilang supot. Sasabihin, sa Panginoon daw, eh, saan saan kay kanilang ginag- sila gumagamit. Pakinggan, isipin nyo. Kung di ba yan ay pandaraya sa kapwa? Pakinggan nyo. Eto ah, nakasulat yan, ginagamit na kasangkapan ng pastor, yung miyembro niya, para siya yumaman at magpakarami ng pera. Eto. At sa kasakiman, sa mga pakunwaring salita, ay ipangangalakal kayo. Nakita nyo mga kababayan? Sino ipangangalakal? Bukod sa salita ng Diyos, pati miyembro ipinangangalakal din. Sa kasakiman, sa pakunwaring salita, ipangangalakal kayo. Ikaw mismong miyembro ipangangalakal. Gagamitin kang kapital para manghingi ka ng pera sa mga daan at supermarket. Gagamitin kang kapital para humingi ng suporta sa politiko. O, di ba? Ang ipinangangako'y ang miyembro para kumuha ng simpatya ng politiko. Yan ang katuparan ng sinasabi ni San Pedro na sa kasakiman ng pakunwaring salita, ipangangalakal kayo, miyembro. O kasama ka ng nanonood ngayong nagagalit sa akin.
Ha? Ipinangangalakal ka ng pastor mo. Ha? Ginagawa kang kasangkapan para lumakas ang impluwensya niya, para lumakas ang kanyang kapit, ha? Para siya makapagdikta sa gusto niyang diktahan. Yan ang diferensya. Ngayon, pag pinupuna natin ito, mga kababayan, sabi nila, wala raw tayong pag-ibig. Siguro hindi nila alam ang kahulugan ng pag-ibig. Maraming klase ng pag-ibig, mga kababayan. May pag-ibig sa salapi, ugat ng lahat ng kasamaan. Unang Timoteo sais diyes, yan po nakasulat. May pag-ibig nung number two, doon sa asawa na hindi naman niya sariling asawa. Nanghihiram lang siya. Bawal na pag-ibig, laging nakakubli. Pag-ibig ba yun o hindi? Pag-ibig din. <clears throat> Nakakubli nga lang. Baliw na pagmamahalan, wala nang pag-asa at karapatan. Ayun. Hindi ako may gawa niya na. Kinanta ko lang. Merong pag-ibig nung number two dun sa asawa ng may asawa na nakikisosyo sa ron. Oh, may pag-ibig ng manok sa feeds. Ayun, di ba? May pag-ibig ng anak sa magulang. May pag-ibig ng magulang sa anak. Hindi pwede yung pag-ibig sa asawa e gamitin sa anak. Masama ang mangyayari. Iba ang pag-ibig sa anak, iba ang pag-ibig sa asawa. Kung ang pag-uusap ay pag-ibig sa kababayan, pag-ibig sa kapwa-tao, para maligtas, anong klaseng pag-ibig yon? Pakinggan nyo, sa isang talata, sasabihin wala raw akong pag-ibig. Kung magsalita raw ako, mabigat, <laughs> wala raw pag-ibig. Ano ba ang sabi ng Biblia dun sa pag-ibig? Pakinggan nyo. Ang pag-ibig ay mapagpahinuhod, magandang loob. Ang pag-ibig ay hindi nananaghili. Ang pag-ibig ay hindi nagmamapuri, hindi mapagpalalo, hindi nag-uugaling mahalay, hindi hinahanap ang kanyang sarili. Ang pag-ibig ay hindi nayayamot, hindi inaalumana ang masama, hindi nakikigalak sa kalikuan. Ayon. Ang pag-ibig ang wika, hindi nagagalak sa kalikuan, kundi nakikigalak sa katotohanan. Anong tunay na diwa ng pag-ibig? Ang pag-ibig, hindi nagagalak sa kalikuan. Galit siya sa mali. Yung pag-ibig, ayaw niya ng mali. Ang katunayan, ang Diyos man na pag-ibig, dahil ang Diyos ay pag-ibig, ayaw niya ng mali, ito po ang pag-ibig ng Diyos.
Sapagkat ang poot ng Diyos ay nahahayag mula sa langit laban sa lahat na kasamaan at kalikuan ng mga tao. Kita nyo? Kinapopuotan ng Diyos ang kalikuan at kasamaan ng tao. Galit ang Diyos na pag-ibig, sapagkat kung pag-ibig ang pag-uusap, wala nang uuna sa Diyos, sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Pero yung Diyos na pag-ibig, galit yon. Hindi nagagalak yun sa kalikuan. Napopoot yun sa kasamaan at sa kalikuan ng mga tao. Yung Diyos na pag-ibig, napopoot sa kalikuan at kasamaan ng mga tao, mga mahal na kababayan. Napopoot ang Diyos doon. O edi ayaw ng Diyos ng kalikuan, ayaw ng Diyos ng kasamaan. Nakita nyo? Ayaw niya. Ayaw ang Diyos ng kalikuan. Pero pag-ibig siya. O eh, kung ayaw niya ng kalikuan, mamarapatin niya ba yung kalikuan? Pupurihin niya ba yon? Na mali na ang ginagawa mo, sasabihin ng Diyos sa'yo, okay lang yan. O kaya, hindi nakikibo ang Diyos, mali ang ginagawa mo, hindi na ako kikibo dahil pag-ibig ako eh. Ganun ba? Hindi ganon. Ang Diyos kumikibo, pinagwiwikaan niya pag mali. O pakinggan nyo, sa isang talata ng Ebreo, ganito ang klase ng pag-ibig ng Diyos, na dalisay na pag-ibig, na pagkamali, pinagwiwikaan niya. Sa Kapitulo dose at versikulo tres. Sapagkat dili-dilihin ninyo yaong nagtiis ng gayong pagsalangsang ng mga makasalanan laban sa kanyang sarili, upang kayo huwag magsi- magsihina na manglupaypay sa inyong mga kaluluwa. Hindi pa ba kayo nakikipaglaban? Hindi pa kayo nakikipaglaban hanggang sa mabubo ang dugo na nakikipag-away laban sa kasalanan at inyong nilimot ang iniaral na ipinakikipagtalo sa inyong tulad sa mga anak. Anak ko, huwag mong waling bahala ang parusa ng Panginoon o manglupaypay man kung ikaw ay pinagwiwikaan niya, sapagkat pinarurusahan ng Panginoon ang kanyang iniibig at hinahampas ang bawat tinatanggap na anak. Ano po ang sabi ni San Pablo? Huwag mo ang wikang waling bahala ang parusa ng Panginoon o manglupaypay man kung ikaw ay pinagwiwikaan niya. Kita mo, pinagsasabihan ng Diyos yung kanyang iniibig. Sapagkat ang wika ni Pablo, pinarurusahan ng Diyos ng Panginoon ang kanyang iniibig at hinahampas ang bawat tinatanggap niyang anak. Kaya po kami, ang nararamdaman ko sa kapwa ko tao, pag-ibig, pag-ibig na banal na galing sa Diyos. Yung hindi ako nakikipagkaibigan na para lang huwag kang magalit sa akin, magkaibigan tayo, kahit mali na yung ginagawa mo, hindi pa ako kikibo.
Napopoot ang Diyos sa kasamaan at kalikuan ng tao. Hindi ang Diyos napopoot sa tao. Napopoot siya sa kasamaan at kalikuan ng tao. Hindi yung tao ang kinapopuotan niya. Ano ibig ko sabihin? Kung sabihin ko ba, yung mga mangangaral na nagpapabayad sa kasal, mga hindi sa Diyos yan, galit ba ako dun sa mga tao? No. Naaawa nga ako dun sa magpapakasal, pagbabayarin pa. Mahal ko nga yung tao na yon na inililigaw na nagbabayad pa. Mahal ko rin yung mangangaral na baka sakaling matauhan. Tutal, marami na rin lang silang pira, wag na silang magpabayad sa kasal at saka sa binyag. Di ba? Tutal, hindi nyo na kayang ubusin yung pera at nakapalasyo na kayo. Di, wag nyo nang kurakutan pa yung mga squatter. Na pati ba naman yung mga squatter, hinihingan nyo pa ng ikapo, eh, wala namang kita yun. Oh. Pinupwersa nyo pa yung mag-love offering. Ha? Dapat yung mga squatter na may sakit, siya pa nga ang bigyan ng pastor. Aba, itong mga pastor na ito, napakatataka, walang kabusugan. Bakit? Eh, karai-rai na niyang pera, nakapalasyo na siya, meron na siya sariling eroplano. Ha? Meron na siya sariling bapor. Baka hindi lang bapor, baka barko pa. Ha? <clears throat> Meron na siyang lahat ng bagay at hindi niya na kayang ubusin, pati nung kanyang kaapu-apuhan. Eh, pati ba naman ito squatter na imbis tulungan, eh, sila pa rin ang nag-aabuloy. O, yan ang dapat nating maintindihan, mga kababayan. Kaya, kung halimbawa, sabihin ko yon, galit ba ako dun sa tao? No. Baka sakaling magising sila. Tutal, mga bilyonaryo na sila. Mga milyonaryo na yung mga pastor. Baka magising. O, di, nakatulong ako sa mahihirap na huwag na silang pahirapan ng kanilang mga pastor at huwag na silang lokohin na paasahing bubuksan ika ng Diyos ang langit, maghuhulog ng pagpapala, wala kang paglalagyan, siksik, liglig at umaapaw. Asa naman ang asa yung tao, wala na siyang pera, bibigay pa niya kasi umaasa siya na sa paggawa niya noon, eh gagantihin siya ng Diyos ng literal, siksik, liglig at umaapaw, material na mga bagay na uh, sasagana siya. Kaya sa pag-asa niya sumagana, nagsusugal siya sa relihiyon. Para lang siyang tumataya sa weteng. Ha? Para lang siyang tumataya sa weteng. Na sa pag-asang makatama siya, eh nahuhuthut ng nahuhuthut siya araw-araw, taya siya ng taya. Ganon din naman ang kalagayan nitong mga nagre-relihiyon na pinaasa ng maling pag-asa ng mga pastor na pagbigay daw ng ikapo, eh bibigyan ng Diyos ng pagpapala, siksik, liglig, umaapaw. Bigay naman ngayon ng bigay, bigay na kahit wala nang makain yung anak, bigay pa rin ng bigay, bigay. Hindi masamang magbigay kung ayon sa kalooban ng Diyos. Hindi po ako tutol sa pagbibigay. Ma- mapalad ang nagbibigay kaysa sa binibigyan. Pero kung ang binibigyan natin, pastor naman luloko, pinalarami natin ang kayamanan para lalong makapanloko, hindi tayo dapat magbigay.
Nagiging kasangkapan pa po tayo ng demonyo para palakasin ang puwersa ng mga manlulokong mangangaral. <laughs> Yan ang layo ng palatuntunang ito. Sabihin nyo ba, wala kaming pag-ibig sa kapwa? Kaya nga po kami naglalakas loob magsalita ng ganito. Dahil mahal namin ang mga kababayang Pilipino na mahigit ng apat na raan taon niloloko sa relihiyon. Pinagkakakwartahan, ginagawang palabigasan at gatasan ng mga mangangaral na ang ginawang opisyo at hanap buhay ay ang relihiyon. Diyan po kami tutol, mga kababayan. Bilang katunayan, ganito ang daing ng apostol na si San Pablo. Pakinggan nyo sa isang talata ng ikalawang Korinto dos disisiyete. Sapagkat hindi kami gaya ng karamihan na kinakalakal ang salita ng Diyos. Maraming nakita si Pablo noong pang kanyang panahon, kinakalakal ang salita ng Diyos. Ginagawang negosyo ang salita ng Diyos para kumita, magkamal ng kayamanan ang mga mangangaral na ito, pati salita ng Diyos, kinakalakal nila. O ngayon, kung nung panahon ni Pablo, marami ang nakita niya na nangangalakal ng salita ng Diyos, sabi niya, hindi kami gaya ng karamihan, kinakalakal nila ang salita ng Diyos. Ngayon, mas marami po akong nakikita ngayon na mangangalakal ng salita ng Diyos. Hindi lang ang salita ng Diyos ang kinakalakal, pati yung kanilang miyembro. Sabi ni San Pedro, sa kasakiman, sa pakunwaring salita, ipangangalakal kayo. Kaya, ito po'y panawagan sa mga kababayan, huwag kayong magalit sa palatuntunang ito. Bigyan lang tayo ng sapat na karapatan ng pamahalaan, lahat ng katiwalaan, katiwalian sa relihiyon, atin pong tatalakayin sa Biblia. Ang Biblia, batayan natin, di tayo magbabatay sa kung ano-anong chismis. Biblia po ang ating bubuksan, ipakikita ng palatuntunang ito sa inyo. Yung picture, yung larawan ng tunay na relihiyong nasa Biblia, na yung relihiyon na yon ay paglingap sa mga kaawa-awa, pagmamalasakit sa mga inaapi at niloloko ng kanilang mga pastor. Yun ang tunay na relihiyon, ipagmalasakit yung maliliit, ang kanilang karapatan, hindi lang pantao kundi pati ang kanilang karapatang maging dapat sa Diyos, makawala sila sa mga kuko ng dambuhalang mga pastor na matatakaw sa relihiyon.